Minamahal na mga kapatid kay Kristo, tayo ay magkaisa ngayon sa panalangin, na hinahangad ang pamamagitan ng Our Lady of Lourdes, ang laging matulungin na ina na nakikinig sa ating mga panalangin. Naway buksan namin ang aming isipan at puso upang madama ang iyong presensya, na nagdadala ng katahimikan, kaginhawahan at kagalingan sa aming buhay. Mahal na Birhen ng Lourdes, tagapagtanggol ng may sakit, mamagitan ka para sa amin. O matamis na Birhen ng Lourdes, na nagpakita kay Bernadette sa kuweba ng Massabielle, na may mensahe ng pananampalataya at pag-asa. Bantayan mo ang lahat ng dumaranas ng mga karamdaman sa katawan, isip at espiritu. Naway ang iyong maternal na tingin ay mananatili sa bawat isa sa amin, na nagdudulot ng ginhawa sa aming mga sandali ng sakit at pagdududa. Sa iyong walang katapusang habag, mahal na Birhen ng Lourdes, iabot mo ang iyong mapagmahal na kamay sa lahat ng may sakit. Bigyan sila ng kinakailangang lakas upang harapin ang kanilang pang-araw-araw na pakikibaka. Ipamagitan mo ang iyong anak na si Jesus, ang banal na manggagamot, upang ang lahat ay makatanggap ng kaloob ng paggaling at pagpapanumbalik. Naway madama ang iyong presensya sa bawat kama ng ospital, tahanan at pusong nagdadalamhati. Lady of Healing, simbolo ng pagmamahal ng ina at banal na awa, hinihiling namin na ibuhos mo ang iyong mga pagpapala sa aming lahat. Tulungan kaming magkaroon ng hindi matitinag na pananampalataya sa mga pangako ng Diyos at lubos na magtiwala sa iyong kapangyarihang namamagitan. Naway ang bawat panalanging itinaas sa iyo ay maging patotoo ng aming pagtitiwala sa iyong kabutihan at proteksyon. Mahal na Birhen ng Lourdes, tagapagtanggol ng mga may sakit at nagdadalamhati, idinadalangin namin na ang iyong mga himala ng pagpapagaling at pag-aliw ay maantig sa aming mga puso at aming buhay. Naway ang iyong presensya ay maging tanglaw ng pag-asa. Gabayan kami sa mga paghihirap at palakasin ang aming pananampalataya. Habang bumaling kami sa iyo sa panalangin, hinihiling namin na ipaliwanag mo ang aming mga landas at ang iyong walang katapusang awa ay bumalot sa amin, na nagdadala ng kaginhawahan at espiritual na pagbabago sa lahat ng humihingi ng iyong tulong. Naway matagpuan namin sa iyong pag-ibig ng Ina ang lakas ng loob na harapin ang mga hamon ng buhay, na laging nagtitiwala sa iyong kapangyarihan na baguhin ang aming sakit sa saya at ang aming kalungkutan sa kagalakan. Higit pa rito, o mahal na Ina, hinihiling namin na pagpalain mo ang bawat isa sa amin ng iyong kapayapaan at katahimikan. Naway ang iyong pamamagitan ay tulungan kaming malampasan ang lahat ng kahirapan at lumakad ng may dinatitinag na pananampalataya patungo sa Diyos. Naway lumiwanag sa amin ang iyong banal na liwanag, itaboy ang lahat ng kadiliman at maghatid ng kalinawan at pangunawa. Naway laging sagutin ang aming mga panalangin sa iyo, mahal na Birhen ng Lourdes, at samahan nawa kami ng iyong biyaya at proteksyon sa lahat ng oras. Nagpapasalamat kami sa iyong patuloy na presensya at para sa mga himala ng pagpapagaling na ginagawa mo sa aming buhay, na nagpapatibay sa aming pananampalataya at nagpapanibago ng aming pag-asa araw-araw. Ang Our Lady of Lourdes, na maraming beses nang tinawag para sa mga mahimalang pagpapagaling, ay tumitingin ng may espesyal na atensyon sa mga dumaranas ng mga malalang sakit at walang lunas. Hinihiling namin na dalhin mo ang aming mga panalangin sa trono ng Diyos, upang, sa pamamagitan ng iyong pamamagitan, maranasan namin ang kamangha-manghang paggaling ng Diyos. Naway mabago ang aming buhay sa pamamagitan ng iyong biyaya at awa. O kabanal-banalang Ina, na nakaunawa sa sakit at paghihirap ng iyong mga anak, hinihiling namin na iyong aliwin ang lahat ng mga nagdurusa. Naway ang iyong presensya ay magdulot ng ginhawa at pag-asa sa mga desperadong puso, at naway madama ng bawat isa ang mainit na yakap ng iyong makainang pagmamahal. Naway palakasin kami ng pananampalataya sa iyong pamamagitan at bigyan kami ng lakas ng loob na harapin ang mga hamon ng buhay. Pinoprotektahan at sinusuportahan ng Our Lady of Lourdes ang mga propesyonal sa pangangalagang pangkalusugan, ang mga walang kapagurang nag-alay ng kanilang sarili sa pag-alaga sa mga may sakit. Naway maging instrumento sila ng iyong kapayapaan at pagmamahal, na nagdudulot ng kaaliwan at pag-asa sa lahat ng kanilang pinaglilingkuran. Naway gabayan ng banal na karunungan ang iyong mga aksyon, at pagpalain nawa ang iyong mga kamay upang makagawa ng mga himala ng pagpapagaling. Lady of Consolation, mamagitan para sa lahat ng nagdurusa sa katahimikan, na ang mga sakit ay hindi nakikita ng mga mata ng tao. Naway sumikat ang iyong liwanag sa kadiliman ng kanilang mga pagdurusa at magkaroon ng pag-asa na muling ipanganak sa kanilang mga puso. Naway ang bawat kahilingan sa panalangin na naiwan sa mga komento ay maantig ng iyong biyaya at maging isang patotoo ng iyong kapangyarihan sa pagpapagaling. Ang aming Ina ng Lourdes, sa iyong walang katapusang awa, ay tinatanggap ang lahat ng mga hangarin ng aming mga puso. Naway lubos kaming magtiwala sa iyong pagmamahal at maniwala sa mga himala na ginagawa ng Diyos sa pamamagitan ng iyong pamamagitan. Nagpapasalamat kami sa lahat ng mga biyayang natanggap na at sa marami pang darating. Naway laging mabago ang aming pananampalataya sa pamamagitan ng iyong presensya sa aming buhay. O Birhen ng Lourdes, pinagmumulan ng pag-asa at aliw, turuan mo kaming mamuhay araw-araw ng may pasasalamat, na kinikilala ang kabutihan ng Diyos sa lahat ng bagay. Naway laging magpasalamat ang aming mga puso sa mga biyayang natanggap, at naway ang aming buhay ay maging salamin ng pananampalataya at pagtitiwala sa iyong pamamagitan. Mahal na Birhen ng Lourdes, tulungan mo kaming maging mga buhay na saksi ng pag-ibig ng Diyos, na nagdadala ng mensahe ng kagalingan at pag-asa sa lahat ng aming nakakasalamuha. Naway kami ay maging daluyan ng iyong biyaya, na nagbabahagi ng banal na kabutihan at awa sa mundo. Naway ang ating buhay panalangin ay maging tanglaw ng liwanag para sa mga naliligaw sa dilim ng pagdurusa. Banal na Ina, hinihiling namin na tulungan mo kaming palakasin ang aming pananampalataya, lalo na sa panahon ng pagsubok. Naway lagi naming alalahanin ang iyong presensya sa aming tabi at makatagpo ng ginhawa sa iyong pag-ibig. Nawa ang iyong pamamagitan ay tulungan kaming malampasan ang lahat ng mga paghihirap at lumakad ng may pagtitiwala sa direksyon ng Diyos. Mahal na Birhen ng Lourdes, mamagitan ka para sa aming mga makasalanan, ngayon at magpakailanman. Naway ang iyong presensya sa aming buhay ay maging isang palaging paalala ng walang hanggang pag-ibig ng Diyos. Naway lagi kaming bumaling sa iyo sa oras ng aming pangangailangan, batid na hindi mo kami pinabayaan. Birhen ng Lourdes, taimtim naming hinihiling na ibuhos mo ang iyong mga pagpapala ng pisikal na kagalingan sa lahat ng mga nagdurusa. Naway ang iyong mga himala ay patuloy na magpakita ng kanilang mga sarili, na nagdadala ng kaginhawahan at paggaling sa lahat ng may sakit na katawan. Ikaw na may kapangyarihang mamagitan para sa amin sa Diyos, nakikiusap kami sa iyo na iabot ang iyong nakapagpapagaling na kamay sa bawat taong nangangailangan, na i-renew ang kanilang lakas at ibalik ang kanilang kalusugan. O mahabaging Ina, alam namin na ang pagpapagaling ay hindi limitado sa katawan lamang, kundi pati na rin sa espiritu at damdamin. Hinihiling namin na pagalingin mo ang mga emosyonal na sugat ng mga nasira ng pagdurusa at kalungkutan. Naway yakapin ng iyong pagmamahal sa Ina ang bawat pusong nababagabag na maghahatid ng kapayapaan, katahimikan at espiritual na pagbabago. Naway matagpuan namin sa iyo ang kaginhawaan na labis naming hinahanap. Naalala namin, o kabanal-banalang Birhen, ang sagradong sandali kung saan nagpakita ka kay Bernadette Soubirous sa yungib ng Massabielle. Ang iyong mga salita ng pag-ibig at pag-asa ay umaalingawngaw hanggang ngayon, na nagbibigay inspirasyon sa milyon-milyong mananampalataya na humingi ng iyong pamamagitan.
Naway maging halimbawa sa ating lahat ang pananampalataya, kababaang loob at debosyon ni Bernadette. Naway sumunod kami sa iyong mga yapak, buong pagtitiwala sa iyong presensya at pag-ibig. Ang Lourdes Grotto ay naging simbolo ng mga himala at hindi matitinag na pananampalataya. Nasaksihan ng libu-libong mga peregrino ang mga pambihirang pagpapagaling at hindi malilimutang mga pagpapala sa sagradong lugar na iyon. Naway ang tubig ng Lourdes, na umaagos bilang tanda ng iyong biyaya, ay patuloy na magdulot ng ginhawa at kagalingan sa lahat ng naghahanap nito ng may pananampalataya. Naway madama natin ang parehong banal na presensya sa ating buhay, na saan man tayo. Inaanyayahan namin ang lahat ng nagbabasa ng panalangin ito na samahan kami sa isang gawa ng pananampalataya at debosyon. Mag-subscribe sa aming channel upang ipagpatuloy ang espiritual na paglalakbay kasama namin. I-like at i-share ang panalangin ito para mas marami itong maabot. Maipalaganap ang mensahe ng pag-asa at kagalingan ng Our Lady of Lourdes. Sama-sama, maaari tayong bumuo ng isang komunidad ng pananampalataya kung saan ang bawat tao ay makakahanap ng suporta at kaaliwan sa mga panalangin at mga salita ng panghihikayat ng iba. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama sa panalangin, pinalalakas natin ang ating pananampalataya at pinalalawak ang abot ng ating mga pagsusumamo. Hinihikayat namin ang bawat isa sa inyo na iwanan ang inyong mga kahilingan sa panalangin sa mga komento, upang sama-sama tayong manalangin, na nagtitiwala sa makapangyarihang pamamagitan ng Our Lady of Lourdes. Naway lumago ang ating komunidad sa pag-ibig, pananampalataya at pag-asa. Laging hinahanap ang presensya ng Diyos sa ating buhay. Our Lady of Lourdes, nagpapasalamat kami sa iyong patuloy na presensya at sa lahat ng mga himalang ginawa mo sa mga nakaraang taon.
Naway lagi naming alalahanin ang iyong kabaitan at patuloy na hanapin ang iyong pamamagitan ng may sigasig at kumpiyansa. Naway lalong lumakas ang ating pananampalataya, na inspirasyon ng mga patotoo ng pagpapagaling at pagbabagong naririnig natin mula sa napakaraming kapatid. Mga minamahal na mananampalataya, ipagpatuloy natin ang ating espiritual na paglalakbay. Laging nakatutok ang ating mga mata sa Our Lady of Lourdes. Naway matagpuan namin sa iyong mga pagpapala ang kaginhawaan, mula sa aming mga pasakit at lakas na harapin ang bawat hamon. Sama-sama, bilang isang komunidad ng pananampalataya, makakamit natin ang mga dakilang bagay at maranasan ang mga kamangha-manghang pag-ibig ng Diyos sa ating buhay. Naway ang kapayapaan ni Kristo at ang proteksyon ng mahal na Birhen ng Lourdes ay laging sumainyo. Patuloy na manalangin, hanapin at ibahagi ang banal na pag-ibig sa lahat ng tao sa paligid mo. Naway ang ating pagkakaisa sa panalangin ay maging isang tanglaw ng pag-asa para sa mundo na nagpapakita na, sa pamamagitan ng pananampalataya, lahat ay posible.
Amen.